Ang importansya ng pagkakaroon ng thermal camera sa ibabaw ng ating lamesa bilang isang cellphone technician. Marami po sa ating mga technician na sobrang barat pagdating sa pag-a-upgrade ng ating mga gamit sa pagkukumpuni, ngunit sobrang galante naman sa pag-a-upgrade na kanilang mga motor. Hindi naman po masama ang paggastos sa ating hilig dahil nakakapagbigay naman po ito sa ating ng kaligayahan. Ngunit kapag napapabayaan naman po natin ang ating source of income na gastusan, ay baka dumating po ang araw na wala na po tayong pantustos sa ating mga luho, damay na rin pati ang ating pamilya. Dito ay ipapakita ko po sa inyo kung papaano po nakakatulong sa akin ang paggamit ko ng thermal camera sa aking mga nire-repair. Ang ginagawa ko pong unit dito ay Vivo smartphone, Vivo Y nineteen to be exact, at ang concern ng aking kliyente, sobrang nag-iinit daw ang unit lalo na daw po habang ginagamit. Wala po akong ka-I D idea kung saan po ako mag-uumpisa dahil alam naman po natin, lalo na po sa ating mga technician, na kapag ang unit ay buhay at ang problema ay overheating, isa po ito sa pinakamahirap ayusin dahil hindi po natin alam kung saan po tayo mag-uumpisa.
Hindi ito nabasa? Yan. Hindi, walang nabanggit sa akin yung customer. Wala siyang
Dagdag pa sa pahirap sa ating mga technician ay ang kakulangan sa full diagram, at kung meron man po ay hindi naman po lahat ay may kakayahang magbasa ng schematic diagram. Kaya dito na po papasok ang malaking advantage natin kapag gumagamit po tayo ng thermal camera. Kahit hindi po tayo gagamit ng diagram, ay kahit papaano po ay magkakaroon po tayo ng idea kung saan ang problema. Hindi na po natin kailangan ng super technical knowledge at procedure. Baklasin mo lang ang motherboard at salpakan ng charger, then itapat sa thermal camera. At maghahanap na po tayo ng abnormal na init sa buong parte ng motherboard. Kung mapapansin po ninyo dito, ay hindi na po ako gumamit ng diagram. Direct to the point ko na pong hinanap ang umiinit sa board sa pamamagitan ng thermal camera. No diagram and less hustle, but we also maintain the safe and accurate way of diagnosis. With only doing simple procedure, by simply connecting the phone to charger, ay nakita po natin agad na may overheating na nagaganap sa bandang itaas na parte ng motherboard. At uh, kung babalikan po natin ang unang parte ng videong ito, ay makikita po natin doon na may nakikitang slightly heat ang ating thermal camera sa area ding ito. Kaya ang sumunod po na ginawa ko ay may tinanggal po tayong cover plate. At yung area mismo ng cover plate ang siya mismong lokasyon kung saan natin nakikita ngayon ang overheating na nakikita ni thermal camera. Then using our microscope and multimeter, ay ititest natin yung mga component na pwedeng pagmula ng leakage tulad ng capacitor at tumpak may isang capacitor nga po tayong na-confirm na short to ground. Kaya pala nag-o-overheat ang motherboard ng Vivo Y nineteen na ito.
Pagmasdan po ninyo ang ating multimeter na halos nasa zero na po ang diode value ng both ends ng capacitor. Indikasyon na full shorted ang capacitor. Kaya without further ado, ay tinanggal ko na po ito agad. Then after po natin matanggal ang shorted capacitor, ay kapansin-pansin po na wala na rin pong short to ground ang motherboard. At para mas makumpirma po natin na wala na talagang overheat sa unit, ay chinek ko po ito sa thermal camera habang nakacharge at kumpirmado nga po na wala na talagang overheat ang motherboard. Sana po ay ma-inspire po kayo ng videong ito at one of this day, ikaw naman ang susunod na bibili ng thermal camera. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ako nga po pala ang inyong lingkod, Yuri Tech at your service.